Mahigit sa labing dalawang libo na kapulisan ng National Capital Region Police Office ang kasalukuyang nakadeploy sa iba't ibang sementeryo dito sa Metro Manila upang mapanatili ang seguridad para sa mapayapa at ligtas na paggunita ng Undas twenty twenty-four. Ito ay isa sa mga inisyatibo ni Police Major General Sidney S. Hernia, Acting Regional Director ng N C R P O, alinsunod sa direktiba ng ating Chief P N P General Francisco D. Marbil sa buong kapulisan ng ating bansa upang mas maramdaman ng ating mga kababayan ng ating kapulisan hindi lamang sa mga normal na araw, lalo na sa mga espesyal na araw tulad ngayon, upang maiwasan ang pag-atake ng mga kriminal at mapangalagaan ang kapakanan at kaligtasan ng ating mga kababayan ngayong undas. At dahil narito tayo sa Manila North Cemetery, alam nyo ba na may isang bata noon na nangarap lamang na makaangat sa buhay at matupad ang kanyang pangarap na maging isang pulis? At ngayon, natupad niya ito dahil sa kanyang pagsisikap at sa tulong ng kanyang pamilya. Siya rin ay sikat na sikat sa social media at kabilang sa ating P N P Content Creator Group. Siya si Police Corporal Angelo Borlongan or mas kilala bilang Yong Borlongan, just a kid from cemetery. Tara, bisitahin natin siya at ang kanilang naging tahanan dito sa sementeryo.
Yun o. Ito yung lolo, lola at lola niya, yung nagpalaki, nagpalaki sa kanya.
Si Lola ang pinaka nagpalaki kay Yong.
Oh, eto, nanay ko, tsaka yung lolo niya.
Eto.
Silang dalawa talaga naggumabay sa bata na yun para maging pulis.
Okay po. Saan po yung pinaka, ano niya, tinutuluyan naman?
Champion na rin to eh.
Ah. So narito po tayo ngayon kung saan nanirahan si uh, Yong Borlongan ng mahigit kumulang sa twenty-five years. Uh, si Sir Luis Borlongan ang uh, uh, tiyuhin.
Tiyuhin, oo.
Tiyuhin ni Yong Borlongan.
Kapatid ng mama niya.
Yes, kapatid ng mama ni Yong. And then uh, sila uh, sila sir po ang uh, nang, nag-alaga simula nung siya po ay naging sanggol at uh, naging gabay ni Yong Borlongan. So from five years old, um, nagsimula na siyang mag, ano, maging caretaker ng mga nicho.
Mm. Mm. Kasama siya ng lolo niya, ng tatay ko nga.
Mm-hmm. And then imagine, no, so dito po siya nagsimulang, uh, nung sinilang siya, dito na siya, and then kayo po yung pinaka nag-alaga sa kanya.
Kami, kami po, kami. Tatay ko, nanay ko, kami po ang naging gabay niya rito.
So kayo ang pinaka naging, naging foundation kung bakit ngayon, ayan, ito yung kinalabasan ni Yong Borlongan. No? Pagiging caretaker ng uh, nicho, ano po yung ibang naging trabaho niya? Wala na po ba?
Wala na po. Yun, oh, yun lang.
Yun talaga. So paano po ano? Paano niyo naitaguyod? Paano naitaguyod ni Yong Borlongan yung ano, yung kanyang uh,
Kasi ang buhay dito sa sementero, pag may, kung sakali may magpapagawa, gano'n, yun.
Saka kung may patay na ililibing, doon, doon kami nagkakaroon ng buhay.
So ibig sabihin, nagsumikap si Yong Borlongan and then sa inyong sa inyo bilang uh, kamag-anak, eh tinulungan niyo rin siya.
Oo naman.
So yun po, at uh, at least uh, ito po yung uh, konti at bahagi ng uh, kwento and storya ni uh, Yong Borlongan. At uh, kilalanin pa natin kung ano pa ang uh, istorya ni Yong Borlongan.
Ayan, ako po si Yong Borlongan. Dito po ako lumaki at pinanganak sa loob ng sementeryo. Nung bata kami, naalala ko yung mga nilagawa namin dito, naglalaro kami. Parang pumasok uli sa isip ko kung ano ba yung ginagawa namin nung bata kami dito sa lugar na to. Ito yung bahay namin. Ito dati dito kami natutulog. Ayan, sahig na yan. Ito yung tulugan namin. Sama-sama kami dito. Biglang pumasok sa akin yung ano, nakakaiyak. No? Parang kailan lang dati eh. Dito tayo sa sementeryo. Maraming napaka sobrang daming alaala nitong anong to. Lugar na to. Taba ng puso. Salamat sa Diyos dahil hindi niya tayo pinabayaan. Ang dami nag-aangad na maging pulis pero isa tayo sa binigyan niya ng pagkakataon. Kaya ingatan natin yung uniforming suot-suot natin. Ingatan din natin yung ating profesyon. Lagi kong pinananalangin sa Diyos yun na ilayo tayo sa tukso.
Ah, magandang hapon po. Ako po si Jason Borlongan, ang pinsan ni Yong Borlongan.
So ano yung maikukwento mong istorya sa pagtira sa maliit na tirahan ni Yong Borlongan?
Ayun sir, ah, halos na para kami sardinas dalawa kasi tabi kami yan sir. Magtulog. Tapos lola namin. Minsan lola namin, tapos kami dalawa kaliwat kanan. Nasa isang pwesto lang kami na maliit na bahay. Gano'n na lang kami sir. Gigisingin namin siya pagka oras na napasukan niya. Gano'n. Napaka bait na estudyante sir, napakasipag. Ah, pag oh, alas sais pa lang sir, nasa bahay na yan. Kasi ang iniisip niya yung kinabukasan, makapag-aral siya, makapasok siya. Kaya nga lagi kong sinasabi sa kanya, ah, yung hindi namin marating, sana marating mo. Makapag-aral ka, makapagtapos ka. Amin na itong sementeryo, magtatrabaho lang kami. Ikaw, pumokus ka sa pag-aaral mo. Kasi ang gusto namin, sa isang pamilya natin, eh, may makapagtapos man lang. Pinagmamalaki kita at pinagmamalaki ko yung pamilya natin kasi hindi lang ako, lahat kami nakatulong sa'yo. Nagpursige tayo, tulong-tulong para matupad mo yung pangarap mo. Eto ngayon, naging pulis ka na. Ah, kagaya nga na lagi ko sinasabi sa'yo, walang nagbago at walang magbabago. Sana ganun ka pa rin.
Mga sir, no, naipakita ko po sa inyo yung dating bahay namin dito sa loob ng sementeryo. Sobrang salamat talaga sa Diyos dahil hindi niya ako pinabayaan. At sobrang salamat din sa mga taong sumuporta sa akin upang matupad ko ang aking mga pangarap na maging isang pulis. Lagi ko lang pong sinasabi sa inyo na hindi po hadlang ang kahirapan upang tuparin ang ating mga pangarap. Ako po si Yong Borlongan, lumaki at pinanganak dito sa loob ng sementeryo. God bless po.
Kahanga-hangang istorya ng buhay na sumasalamin sa isang batang may pangarap at nagsusumikap sa buhay. Isang tunay na inspirasyon sa mga kabataang gustong maging isang alagad ng batas na handang maglingkod para sa ating bayan. Ito ay isang tunay na kahanga-hangang istorya ng buhay.
Ang galing, di ba? Amazing. Mula dito sa Manila North Cemetery, ako po ang inyong P N N correspondent, Police Staff Sergeant Neil Dennis Zuniga, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.